Sa thank you so much sa lahat mga nanood dito, guys. Wala na po si Amanda dito. Officially ko na po siyang pinapabalik sa kanila. Huwag ka na umiyak. Iyak, ikaw kasi inom ka ng inom. Pinapauwi ko na kasi siya, guys, kasi hindi na talaga maganda ginagawa dito. Oh. Ikaw kasi inom ka ng inom. One, bayad sa katahimikan. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Thank you, Mama Mary!
Di ba?
Huwag ka na umiyak. Iyak, ikaw kasi inom ka ng inom. Pinapauwi ko na kasi siya, guys, kasi hindi na talaga maganda ginagawa dito. Oh. Ikaw kasi inom ka ng inom. Tsaka pag nandito siya sa bahay, guys, pag gabi, alas 4 na yung natutulog, alas 3 pag may guest, or gabi-gabi talaga. Sira yung phone niya. Sira na yung phone niya kasi binasag niya dahil nalasing siya, nagselos siya sa ano. Ito yung bigas mo, pangkabuhayan showcase.
Siya rin magbuhat. Unsa ba?
Hindi ako nagsasalita about sa mga post-post niya, pero bad trip na bad trip na talaga ako. So ayoko naman siyang siraan or ano, pero pag makita niyo wala na po siya Amanda, pinapalis ko siya. Balik ka din eh, pag pag-massage ha, bigyan ka na, balik ulit doon, balik. Gani, dito ka. Gani. Ikaw ang god, nagmapmap ka na niyo. Tingnan nyo guys, ang kintab, minap ng mga bakla. Ay, na, naglampaso, ay nag Minap niya, magmuntag, nawala.
Floor wax.
Sa thank you so much sa lahat mga nanood dito, guys. Wala na po si Amanda dito. Officially ko na po siyang pinapabalik sa kanila. Pinapapuntahin ko lang siya dito pag gusto mag-massage kay mama or ano, may papautos. Pero sa kanila lang muna siya kasi stress na stress na ako sa kanya. Pinapabayaan ko naman siya mag-enjoy siya, pero baka ano pang mangyari sa kanya kasi minsan magulat na lang kami magsisend sa akin, nandun doon siya, ganyan ganyan. Saka minamataan, ano na, mangwenta na siya. Si J. Ford daw, hindi naglalaba, hindi nagluluto. Si Paul daw, nang ganito, ganyan. Yan, puro higa-higa lang daw, puro tulog-tulog, ganyan. Masyado na siyang mapangwenta sa tanan-tanan, gikapoy na ko niya. So, babay mo na sa kay Amanda and mamamiss ka namin. Siya po ang unang evicted dito sa bahay ni Kuya.
Yak sa para Translate.
Hindi na mag-inom-inom, huwag daghan kayo ha. Huwag inom-inom ha.
Oh, di ba? Ikaw na naman ang mali.
Ay. Ikaw. Eh! Dili na ha. Dili. Dito, istorya ni mama nimo. Balik ka din eh pag wala na mo makaon. Ay, pag wala ka na makaon, call me ha. Kaya kan ka ni bugas ha. Mag-inom-inom dito ha. Bye-bye, Amanda.
Hilak sabi kay para na i-charge ang kwan. Hilak sa kay para charge.
Hilak, dugay na ka na ko hilak. Dugay, hilak, dugay na ko. Balik ka din eh pag swimming. Imo mga pangot eh dito. Sila ni ana ni.
O gali, wala daw siya kwarta, nagpapagawa bahay mo, di ba? O. O niya, sige magiginawa. English, Tagalog, computer. Bahay, lugar, cellphone. Oh. Okay po guys, time is up. Para sa ating Pinoy niyo. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye! Nagpapagawa daw sila ng bahay nila, ay kwarto niya. Ewan ko, ano gagawin natin? Yan, kwarta pera doon. Balik ka din eh, dala sa bugas ha.
Oh, i-senyas mo ulit tong ano, sa'yo na to.
Balik ana.
Kunin, sabi mo, eto akin yan sa'yo.
Mana. Massage, tapos bigyan kita bigas ha. Ito na sa inyo. Diyan nakakaon sa.
Oh, di ba? Kanya raw yan.
Yan na nga!
Oh, di ba? Ayan, yes.
O, bebe. O, imo na.
Oh, yan.
Kanina ko pa sinabi na akin na to.
Oh, di ba?
Palit eh! Dili na ka ano ha? Bad na siya. Bad na siya. Ano anak na sa ako ah. First time niya nakainom ng Japanese wine, nabuang. Hindi kami may kasalanan kasi pag uminom, meron daw pala siya. Ikaw daw pala. Si Almoranas dito. Ingon si mama nimo.
Almoranas ka daw. Naay mo.
Mama, ingon nga. Ikaw daw na dito daw. Ana daw.
Almoranas.
Oh, na daw kay Conry Almoranas. Oh. Bawal ka mag-inom.
Tsaka ano, panlalaki.
Almoranas. Bawal mag-almoranas. Ako nga may almoranas ako. Bawal magpalubot.
<laughs>
Oh, bawal nga kasi nga meron ka ano, di ba?
Hmm?
Ano, bawal. Maulit si Lord. Kapoy na ko nimo.
Yan guys, tumawag po yung mama ni Amanda dahil susunduin na siya.
393 na! La, oh, okay. Kung maalala nyo, kailan, saan tayo nag-celebrate ng 4 million? Saan tayo nagsalubong ng 4 million?
Sa van mo nagpasalubong.
Gikan ta nag?
Sa hello, love, goodbye.
Dito ka
Guys, kunin po yung mga gamit ni Amanda. Hatid na po siya. Ito na yung mga gamit niya. Plus, yung pinadalang bigas. Yeah.
Sira! Luto! Manloob na.
Guys, ihatid na si Amanda sa ano siya. Sunduin siya na kanyang mama. Ito na yung mga gamit niya. Tsaka yung bigas. Pinadala sa kanya ni Brenda. Sabi naman ni Brenda na whenever gusto niya ng tulong, balik na siya dito. Pwede siyang mag-massage. Yan. Ito na yung mga gamit niya.
Ah, baka to si Amanda. Umalis mo si Amanda. Ah, pwede may una na lang yung gamit kay mga kon man diapon. Kapod to sa inyo. Basta na siya atuan pa ba? Diyan na, iapil na niya mga bag. Yan guys, ito yung mga gamit ni Amanda. Baka mauna na lang ito mga gamit niya. Sinatid na namin yung mga gamit ni Amanda guys doon sa service na kukuha sa kanya. Kaso, <laughs> umalis pa si Amanda. Baka may pinuntahan lang kaibigan. Or ano. Yan. Wala ka si Amanda? Ha? Nasa bye-bye? Ah, sige lang, balag ko lang kay pauna lang yung gamit, Peter. Mandapon siya nga muli nga siya ra. Wala man di ay mama. Na ba di ay?
Wala na to. Pero murag naglakaw no.
Wala man siguro. Ah, nandun sa bye-bye para si Amanda, guys. Yan guys, alis na muna si Amanda dito. Sa Hinaguan, ipinauwi muna siya ni Brenda. So, hopefully mag-ingat si Amanda doon. Hi. Yan guys, that is muna for today's video guys. At magbablog-vlog na naman daw si Amanda doon guys. Bye-bye. And God bless you all. Ingat ka Amanda, diyan sa bukid.
Sakay na.
Ah, unya na lang kadto kay kaon sa kadire, unya ha.
Wow.
Pero nato na imong bag ana, nana dito ana na, hasta bugasan nana.
So yan si Amanda ay aalis na po siya.
Ah. Kaon sa kadire, aya ka uli sa inyo ha.
<laughs> Ay! Amanda! Uwi ka na? Bakit? Bakit uwi ka na?
Para mauwi na si Amanda.
Papa!
Ah.
Si Amanda ay magpapaalam na po si Amanda.
Kiss, kiss kay uli na, ana. Eh. Bye-bye.
Diba?
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, Amanda.
Bye-bye. Ah.
Hilak ba, hilak sa hilak.
Iya, sa iya kiss. Sa iya. Bye-bye, bye-bye. Ah, ale, bye-bye te, amping mo na, paingon na siya. Sige, sige, bye-bye na.